Hello mga ka-tune in! Kumusta po kayo? Kung na-miss ninyo ang ating pakikipagkwentuhan kay Ben Barubal, meron akong nadiskubre. Alam nyo ba, si Ben Barubal ay high school dropout. Itong taon to na nakipagbasagan ika nga ng muka sa mga nakatapos ng pag-aaral sa iba't ibang matitinding eskwelahan. Mantakin ninyo, ni hindi pala nakatapos ng high school. Eto, panoorin po ninyo.
Sa mga politika na tiwali, yari kay Ben Barubal. Nandito na yung pinaka magtago ka kung isa ka sa kanila. Hamalas ka pag nakita ka niya, hayari kang talaga. Yung mga politikong di parehas sa bansang Pilipinas, pinipilas ng pinakamaangas nating bida na si Ben Barubal.
Reason, doon sa mga nagtatanong, kasi may nagre-request dito, face reveal, face reveal, sabi nila. Eh, ako na nagsasabi, wag. Okay, bakit? Bakit hindi dapat ma-face reveal si Ben Barubal?
Ano pa, para po sa akin kasi ano, eh, mas importante po yung sinasabi kaysa sa mukha. Saka sa proteksyon ko na rin, KaTunying, kumbaga sa ano ko na rin, sa security ko na rin siyempre.
Mm. Siyempre.
Saka maraming naku-kyutan sa atin, KaTunying, eh.
Totoo, eh. <laughs> Meron ding nagme-message sa'yo na crush ka, gano'n?
Sana all. Ah, nandirito po si misis, eh.
<laughs> Gano'n sana.
<chuckles>
Ilang taon na ba si Ben Barubal?
36 po, KaTunying.
Ano bang tinapos mo? Meron ka bang tinapos ng
Ah, yan po medyo
nakarating ka ba sa kolehiyo, nag-masters ka ba, nag-doctorate ka ba?
hindi po ako nakapag-college, eh. Third year pa lang po ano na ako, eh, na huminto na po ako, eh.
Ah, gano'n.
Gano'n po yung ano ko, background ko, eh.
Third year high school.
Third year high school lang po.
Oo. Gano'n. Pero ako hanga ako sa ano ha, hanga ako sa wisdom mo ha.
Eh, medyo pasaway tayo dati, eh.
Teka muna, bakit hindi ka nakatapos? Bakit naka third year high school ka lang?
Yun nga ho, eh, medyo napabarkada, yung mga ano ng kabataan, kapusukan.
Mm. Mm.
Kaya po na ano po tayo, hindi po tayo nakapagtapos ng pag-aaral.
Hindi naman sa hinahamak natin yung mga hindi nakatapos, pero yung mga binibitawan mong salita, eh, kahit siguro nakatapos, eh, hindi nila kayang gawin yun, eh.
Nasa pagse-search na rin po siguro yun saka sa ano, 'pag makata ka ho talagang lalalim ka, eh. Kaya karamihan alam alam po 'yan ng mga rapper diyan.
Oo. Mm.
Napakalalim po ng mga ano, eh, ng mga makata, mga rapper.
Alam ko mahilig kang mambarubal, pero siguro para mas maintindihan naming lahat, ah
Oo nga po, eh, may dala nga akong pinggan ngayon, eh. Eh, sabi ko pasalamat sila buti buti channel ni KaTunying 'to, hindi ako magbabasag ngayon, eh.
<laughs> <laughs> Yung bang iyong pagiging makata, mo, kailan pa 'yan? Mula ba nung maliit ka pa o ngayon mo lang ba pinasok yang ganyang ang tawag yata ng iba diyan, eh, spoken words, eh, 'no?
Ah, nung maliit pa po ako ano na nagra-rap na po ako, eh.
Ah, okey.
12 anyos pa lang ako nagra-rap na ako, eh.
Mm.
Kumbaga eto na yung pinaka-forte ko, eh. Actually meron po akong grupo, eh, na nagra-rap po kami.
Mhm.
Tapos, eh, naisip ko lang na bakit hindi ko gamitin kaya yung ganito na para makatulong sa bansa natin.
Oh.
Okey po, sige po.
Ano ba ibig sabihin nung barubal?
Yung barubal po kasi ano yan, eh, kumbaga nagmula rin sa kanila, eh. Kaya nalikha si Ben Barubal dahil sa kanila, eh.
Mm.
Kung wala po sila, wala rin si Ben Barubal, eh.
Mm. Mm. So yung
Saka si Ben Barubal isang makatang super bastos. Bastos sa mga bastos na katulad nila.
Maka Yung bang pangalan mong, Ben Barubal, kailan mo pa, inumpisahang gamitin 'yan? Mula lang ba nung nag-vlog ka?
Hindi po, nung umpisa ko po kasi ang unang channel ko Philtrend, eh. Nagkaroon ng problema sa monetization kaya pinalitan ko ng ano, Ben Barubal. Yun, kaya tinuloy-tuloy.
Gaano katagal na ba itong, YouTube channel mo na Ben Barubal?
Ano lang po, eh, bago lang po ito, eh, 2020.
2020 lang?
21. Kasi ito pong channel na 'to ano po, eh, binili ko lang po sa isang ano, eh, bumili po ako ng isang channel na monetize na. Kasi nung yung unang channel ko po kasi, nagkaproblema po sa monetization kaya bumili po ako.
Oo.
Ang pangalan po dati nito Epoy TV.
Oo.
Binili ko po sa kanya na merong 1,500 po yata na subscribers.
So, bagong-bago pa lang pala at, imagine, para ka palang, yung mga pulitiko ngayon bumibili ng party list ano? <chuckles> Ikaw bumili ka ng channel. <chuckles> May mga nagme-message sa atin ano, ang dalas daw nilang mag-monitor sa iyo, pero nabibitin sila at, madalang ka daw mag-upload.
Kaya nga ho kasi sa akin kasi ako lahat gumagawa po, KaTunying, eh.
Oo.
Ako nag-e-edit. Saka Sinusulat ko muna siya, eh, sine-search ko muna siya, ayoko rin magkamali, eh, kasi 'pag nagkamali ako, bawat sinasabi kasi ng influencer mahalaga, eh. Puwedeng makaapekto sa kandidato mo, eh.
Oo. Actually, natutuwa kaming lahat. Natutuwa kaming lahat, natatapangan kami sa'yo. Pero ako, sabi ko, hindi ko yata kayang bitawan yung salita na yun. Well, maganda yung rhyme, pero yung banat mo talagang, kung ako yung binabanatan mo, baka damputin ko yung 29 at tugisin kita eh. <laughs> Parang gano'n, nakakagalit. Pero natutuwa kami kung paano mo siya binibitawan. Hindi ka ba natatakot sa mga ginagawa mo, Ben?
Sa akin ho kasi ano, eh, advantage saka disadvantage in-expect ko na ho, eh, na may magagalit sa akin, na merong maaasar sa'kin.
Mm.
Hindi naman kasi lahat papanig sa'yo, eh.
Mm.
Saka hindi lahat ng tao mapi-please mo. Kumbaga may kasabihan nga tayo, hindi mo pupuwedeng pagdikitin yung langit saka lupa. Kaya merong mali saka merong tama.
Ikaw ba'y meron na bang tumawag sa'yo o kaya nag-message sa'yo na tinamaan dun sa mga pambabarubal mo?
Marami na ho, eh. Marami na ho, eh, mga supporter din mga supporter lang din ng kabila, eh.
Oo. Oo. Anong sample?
Saka
Anong example nun?
mga ano, eh, parang may mura na ho, eh. Puro mura ho, eh, pinapalabas ako ganyan, nagtatago lang daw ako.
Oo. Mm. Mm.
Sa atin naman hindi naman tayo matapang, sobra lang sila.
Mm. Oo.
Tumatapang lang tayo dahil sa kanila. Kumbaga sa isang basong tubig puno na, eh.
Mm.
Kailangan mo ng kutsara para magbawas. Gano'n din po yung ginagawa nila sa atin, eh. Kumbaga ibinabalik ko lang naman kung ano yung ginagawa nila, hindi naman po pupuwedeng sila lang yung suntok ng suntok. Nakalimutan po yata nila boksingero din tayo. Kung marunong silang sumuntok, kailangan marunong din silang tumanggap ng suntok.